Ah, guys, kung meron kayong nabili na drone, yung hindi naman sila class na drone, eh, ito yung mga ginamit kong app. So, kung meron naging problema sa inyo gaya ng pag-pictures or, or pag-video or hindi compatible sa cellphone nyo yung drone na nabili nyo, try nyo lang i-download yung mga yan. And then, isa-isahin yung pagganahin yan sa cellphone nyo. Kasi sa akin, ganun lang din ang ginawa ko. Ito nga pala yung app na gumana sa akin. So,
Mahilig ka ba sa dogs, motorcycle modification, or even nature? Sakto para sa iyo ang video na to.
Yon, kamusta mga chong? So, andito na naman tayo ngayon. At meron pala akong sasabihin <clears throat> about dun sa last vlog na ginawa natin tungkol sa drone. So, napalipad na natin siya, hindi siya, hindi natin siya nakuhaan ng pagre-record ng video. Pero may picture naman doon. At least gumagana yung camera niya, no? So ngayon, kinalikot ko ng kinalikot yung cellphone at saka yung drone. Tapos nag-search ako sa YouTube kung paano yung mga dapat na gawin, kung anong mga diskarte para magamit ko yung, yung video cam. Kasi hindi ako maniniwalang sira yung video cam dahil nakakapag-picture siya. Ibig sabihin, pag nagre-record ka, hindi lang nasisave sa cellphone kung hindi compatible, compatible dun sa app na dinownload ko. So nag-search ako na nag-search, iba-ibang brand ng, ng drone yung mga nakita ko. Tapos yung mga ginamit nilang app doon, pinagda-download ko ngayon yon. Ba- bawat mapapanood kong drone app, eh dina-download ko rin doon sa cellphone ko. At ganito nga yung nangyari. Sa anim, sa anim o walo na na-download ko, eh meron doon iba-iba na gumana, pero meron talaga doon isa na nakapag, nakapag-save ng video. So, yun yung ipapakita ko sa inyo. So, nung gumana yung video na yon, tinesting ko yung camera, goods. Tinesting ko yung video ng drone, goods. Tinesting kong i-control sa cellphone, hindi dun sa mismong joystick. Goods pa rin pareho, camera and video. So, yun, yun na ang tinuloy ko. Binura ko na yung iba, tapos yung, yung isa na lang yung iniwan ko dun. Yun nga, yung gumagana sa akin. So ngayon, kaya andito tayo dahil ipapakita ko naman sa inyo yung pagre-record ng video. Pero sobrang lakas ng hangin, hindi ko na paliliparin yung drone. Ayan, kung mapapansin nyo naman, ang lakas talaga ng hangin. Kahit dun, dun, dun tayo galing eh. Dun ako galing kanina.
So, hindi ko na paliliparin yung drone, pero papakita ko sa inyo yung kuha ng video niya. Titingnan natin kung gaano kalinaw dito. Kasi malawak naman yung pwesto eh. So, so ang kinaganda niyan, pag, pag kunyari kinuha, na, kinuha natin dito, ganun kalapad yung kukunan niya. So makikita mo pa rin kung malinaw. Kasi ganun same lang din naman yung paglipad niya sa ere. Pero gagawan pa rin natin yun ng video, syempre yung mga kuha niya sa ere. So kaya nga tayo bumili ng drone para makakuha tayo ng picture niya sa, ay video niya sa ere. So yun ang gagawin natin. So sa ngayon, papakita ko lang muna sa inyo yung kuha niya. Mga ganito, ha, mga long distance naman na yan. So check lang natin kung gaano siya kalinaw. Kung pwede nga ba siya or palpak talaga yung video niya. <laughs> So yun, tara, ikot lang muna ako, papawis lang ako saglit. Tapos gagawin na natin yun, yung pagpapakita ko sa inyo ng video. Okay, let's G. Alright, so dito ko napag-isipang iset yung drone natin. Hindi na natin siya papaliparin gaya ng sabi ko kanina. I-check na lang natin yung yung ano ng ano niya, naka-video niya. So mabilis lang to. Kasi maghahapon na rin, baka hindi na makita mamaya ng malinaw. Open na natin siya. Yon, umopen. Then connect natin sa wifi niya. Ayun. So obtaining, connected na. Balik na tayo ron. So dito tayo sa ito. B, ito yung ginamit kong app na gumana sa kanya, B J U F O. So ito siya ngayon. I-play natin. So ito na siya oh. Di ba gumagana? So try natin mag-record. Yeah! Woohoo! Unang kukunin natin picture. So doon naman sa mahalaman. Try natin yung sa video niya. Mukhang gumagana naman. <laughs> Uy, <laughs> okay lang po. <laughs> Tapos ayun yung ano. Yan. So pag nasa area siguro to, astig eh, no? Automatic naka-zoom na siya oh. Pero may zoom pa to eh. Alam ko may zoom pa to eh. Pero tsaka na yun, tsaka na natin aralin yun. So ito yung magiging ano niya, kuha niya pagka lumilipad-lipad na siya. Tsaka ito na yung quality ng video niya. Hanggang dito lang kaya niya malamang. Pero daanin na lang natin sa mga editor. Baka kaya pang pagandahin sa pag-e-edit. Ayan oh. Yang way na yan, papunta na ng U P. Ay, patagos na ng Philcoa. Ayan. So ito yung magiging kuha niya. Dahan-dahanin lang natin pag-ikot. At least may sample na tayo ng video niya. Nakapag-download na tayo nung app na kailangan natin.
Di ko kasi mapalipad kasi ang lakas pa rin ng hangin. Ayan, so ayan ang kuha niya. So ayan, hanggang dito na lang. Uh, at least na-testing na natin.
Ah, guys, kung meron kayong nabili na drone, yung hindi naman sila class na drone, eh, ito yung mga ginamit kong app. So kung meron naging problema sa inyo gaya ng pag-pictures or, or pag-video or hindi compatible sa cellphone nyo yung drone na nabili nyo, try nyo lang i-download yung mga yan. And then isa-isahin yung pagganahin yan sa cellphone nyo. Kasi sa akin, ganun lang din ang ginawa ko. Ito nga pala yung app na gumana sa akin. So depende yan sa drone na mabibili nyo. Maaari yung nabili nyo yung drone, meron siyang yung, merong ano kasi yun eh, yung parang barcode, yung ini-scan. So yun sa akin kasi hindi gumagana pag ini-scan. So ang ginawa ko, nag-download na lang ako ng nag-download at yun, nakuha ko nga yung app para sa drone ko. So yun lang mga chong, pag nagka-problema yung drone nyo, try nyo lang din gawin tong ginawa ko.